Gusto mo ba na hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo ang partner mo? Kahit anong busy niya at kahit ano pa ang gawin niya, ay ikaw lamang palagi ang laman ng isip niya. At paniguradong hinding-hindi siya titigil sa kakaisip sa'yo sa oras na magawa mo ang ritual na ito. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso at dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi. Hawakan ito saglit, ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo ng mabuti ang partner mo at ibulong mo ito sa bawang. Pangalan at apelyido niya. Sa kapangyarihan nitong bawang, ikaw ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, halikan mo lamang ng isang beses ang isang butil na bawang at pagkatapos ilagay ito sa loob ng punda ng unan mo o di kaya sa ilalim ng unan mo at uunanan mo ito gabi-gabi o buong magdamag at paniguradong hinding-hindi siya titigil sa kakaisip sa'yo. At kinabukasan, pwede mo itong kunin at dalhin kahit saan ka man magpunta at pwede ito bulungan paminsan-minsan kung may time po kayo. Hawakan mo lamang itong isang butil na bawang at ibulong ang spell. At kinabukasan, ulitin mo ang paggawa nitong ritual. Ganun pa rin ang gagamitin mo na bawang sa susunod mo na gawin ito. At paniguradong matatamaan siya sa tulong nitong bawang ay hinding-hindi siya titigil sa kakaisip sa iyo at ikaw lamang palagi ang magiging laman ng kanyang isipan. At sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.